Least, masaya tayo ngayon, nanalo yung Lakers. 3-1 na, 3-1.
Ano, ano, shout out ni Mads Lucy.
Magandang tanghali, mga buddy, mga amigo, mga katribo. So, explain lang natin dun sa mga buddy natin. Kawawa naman, hindi alam kung ano yung TOR.
What?
So, sa mga hindi nakakaalam ng TOR, yan yung transcript of records. Diyan nakalagay yung mga grades. Diyan makikita yung mga grades, yung mga nag-college. Kung sinagot ko na yung TOR, yan yung transcript of records. Kung meron yan is yung mga nakapag-college lang. Sabay sagot naman na, K-12 lang ako, sir. Kawawa naman. Wala ka kasi talagang TOR kasi K-12 lang. So gustong mga mag-exam, pag CSC, kung wala kayong TOR, hindi Form 137 yung dalhin nyo. Yung iba nagdadala ng card. Ano kayo, magpapa-enroll? Form 137 yung titingnan namin. So, ulitin natin ha. Diploma, Form 137, PSA issued birth certificate, any government issued ID, any valid ID. Yan yung requirements para makapag-exam sa AFPSAT or CSC. Para naman doon sa mga mag-exam ng OCC, ang dalhin is diploma, TOR, yung transcript of records, PSA, issued birth certificate, and any government issued valid ID. Any government issued ID, mga valid ID. Doon. Paki-share na lang ng video para alam ng mga ibang kabady natin. Marami nang nagtatanong kung ano yung TOR. Doon yung mga nakapag-college na may 72 units, so kailangan din natin ng TOR. Tingnan natin yung TOR nyo kung 72 units ba talaga yung nakuha nyo. So pagdating dito, bibilangin natin yan. Yung iba, sabi nila nakakuha ng 72 units. So pagdating dito, binilang natin. Yung iba, 69 lang.
40 plus. O yun. Hindi yun pwede. Kapag ka ganun, hindi ka nakabot ng 72 units, dapat meron kang Form 137. Diploma. Nag-graduate ka ng senior high school. Yung iba, junior high school. Hindi pwede yun. Dapat senior high school. K to 12 graduate. So, yun lang mga buddy. At least, masaya tayo ngayon. Nanalo yung Lakers. 3-1 na, 3-1. Abot yan ng Game 7. Thank you and happy Sunday.